So guys, magandang araw. It's me again, KAMOTE KA TV. And thank you so much guys sa support. And dito tayo ngayon sa isang lugar kung saan ako lang nakakaalam. <laughs> Ayan guys, for today's video, marami kasi nagtatanong kung magkano yung ano dito sa Macau. Magkano yung mga tirahan dito sa Macau and paano maghanap. And guys, kung sasuggest ko lang, shoutout muna tayo sa mga mandirigma dito sa Macau na patuloy na nagkidigma. Diba? Kaya nyo yan guys, huwag kayong susuko, huwag kayong titigil hanggat di kayo nakakahanap ng trabaho. Kasi once na nakahanap kayo ng trabaho dito sa Macau, worth it yung hirap, pagod, diba? Araw-araw na alis ka, stress, sulit yun. Bawi lahat yun ng ano mo. Bawi lahat ng paghihirap mo. Yan, kaya nyo yan guys, kami nga nakaya namin nung dati. Kayo pa kaya? Huwag kayong matakot na marami nag-a-apply ngayon. Dati pa yun marami. Yung nangyayari lang kasi ngayon is diskarte lang talaga, diskarte. Diba? Dapat mautak ka dito sa Macau. Ganun. Huwag ka panghinaan ng loob kasi the more na pinanghinaan ka ng loob, na hopeless ka, nawawala ka ng pag-asa. Kaya dapat lagi kang positive. Dapat lagi kang ano, hindi dapat negative lagi iniisip mo ah. Huwag ganun, pangit yun. Kasi magre-reflect sa'yo yan. Diba? Dapat positive lagi, lagi isipin mo lagi makakahanap ako, makakahanap. Hindi yung nag-isip ka lagi ang hirap. Hindi ko kaya ata. Huwag ganun. Nako. Yung mga papasok sa'yo na ano, puro ganun, negative. Kaya huwag kang mag-isip ng ganun. Yan, kaya mo yan. Kasi kami dati, positive kami lagi. Diba? Kaya nakahanap kami kasi positive kami lagi. Diba? Malakas loob lang, no, malakas loob namin lagi. Hindi kami pinanghihinaan. Kasi kung ganyan ka lagi, nako, huwag ka na magtaka kung hindi ka makahanap. Sa bagay, may second chance pa naman, third chance, hanggang fourth, hanggang magsawa ka, balik-balik ka na lang dito sa Macau. Diba? Ayan, shoutout kay Sherwin, yung best friend ko. Tagal niya dito sa Macau, pabalik-balik, pero 1 year na nga sa, 1 year na ata siya <laughs> balik-balik eh. Pero thanks God at nakahanap siya, di ba? Hindi siya sumuko. Sabi ko, huwag ka talagang uuwi. Kasi pag umuwi ka, sayang yung mga naumpisan mo, yung nagpaguran mo, di ba? Sayang yung pabalik-balik mo dito, ang gastos mo, tapos susuko ka. Ako, sayang talaga. Dapat mabawi mo yun. Ayun, nakahanap naman siyang trabaho, finally. And thanks God. Kaya kayo din, huwag kayong susuko. Dahil minsan, hindi pa napapanahon, Ang daming aso doon. Hindi pa napapanahon. In God perfect time guys, makakahanap kayo ng trabaho. Pray lang, dasal lang. Dasal lang tayo. Huwag tayo susuko, huwag tayo mag-isip na yung prayer natin hindi naririnig. Naririnig yan guys. God is always andyan sa tabi natin. And hindi, huwag natin madaliin kasi bibigay niya sa atin yun. Ba, in a perfect time nga, di ba? And meron pa mga bagay na gusto pagawa sa'yo ng Diyos na hindi mo lang nagigets. Marirealize mo yan pag ayun, hindi ka nakahanap and then meron ka pa pala mga dapat gawin, doon mo lang marirealize. Ay, kaya pala. Diba? Isipin mo lagi yun. And a perfect time, ibibigay yun sa'yo. And alam niya kaya mo yun, ang trabaho na yun. Diba? Yun. Ayan guys, kung pupunta ka dito sa Macau and maghanap ka ng bahay, kung solo ka naman, solo ka lang, cross country, example, galing kang Middle East or anong place, ibang lugar, <laughs> or Pilipinas man, gawin mo guys, mag-bed space ka lang muna para makatipid ka. Diba? Para makatipid ka. Bed space dito is pinakamahal na is 700. Meron nga 500 eh. Magtingin, nasa upper yun, nasa taas. Yan, magtingin-tingin ka doon. I-search nyo to guys. Itong ano na to, mag-search ka. Then makikita mo yun doon yung mga post. Mga post na mga bed space, room, extension. Ayan, extension guys is parang maliit yan na kwarto na hindi sa ano plywood lang yung dingding. Pero maliit na sa kwarto, good for solo. Pag medyo malaki, pwede kayo couple, ganun. Mga mura yon, nasa 1,700 MOP, 1, 1, 2, ganun, 1, 1. Yung mga ganun pinakamura. Depende sa floor. Pag mataas, mura. Pag mababa, mga first floor, mahal yun. Oo, pero kaya niya naman yung budget. Kaya naman. Ayan, pag pwede, bed space muna kayo. And then, tipid-tipid na lang muna. Pwede kwarto, ayan, room. Pag medyo malaki yung ano nyo, budget, huwag muna kayo mag-room. Bed space muna kayo. Pag nakahanap kayo ng trabaho, saka kayo mag-upgrade. Di ba? Sa ngayon is wala pa naman kayo. Tipid tips to guys ha. Sa ngayon is wala pa naman kayong budget. Siyempre, maghahanap pa lang kayo ng trabaho, pupunta kayo ng Macau. Gawin nyo is, yun lang muna, bed space or extension. Pag dalawa kayo or couple, pag mag-isa ka lang, much better bed space ka lang muna. Then, huwag kang magdala ng maraming gamit. Dito sa Macau, dito ka na bumili. <laughs> Marami namang mura dito. Ganon. Ganon gawin mo.
Diba? Huwag ka muna mag ano eh. Huwag ka muna gumastos. Tipirin mo yung pera mo para in case na may mga ano, may mga example, may mga quota or hiring na agency, and then natanggap ka doon, mayroon kailangan mo nang mag-down siyempre para ano. Huwag ka guys, huwag kayong magpag ano dito sa mga post-post lang dito sa Macau. Meron kasi mga nagpo-post dito sa Macau group na mga trabaho. Guys, nire-remind ko kayo na ano, na wag kayo doon kasi possible na maano kayo dyan, mabiktima ng ano, alam nyo na, scam ganon. And yun lang mga reminders ko. And then yun guys, dito kayo maghanap ng bahay. Search nyo to para ano kayo, para makamura. Makamura kayo. And then dyan talaga kayo maghanap bahay. Or habang nasa Pilipinas pa kayo, pwede nyo ano, pwede nyo or nasa ibang lugar like Middle East or ano, pwede nyo ano yun, pwede nyo kontakin na i-reserve ganun. Check nyo kung pwede ba ganitong araw, ganitong month ako dumating, ano, ganun. Pwede nyo i-PM yung nag-post doon ng ano, bed space or ano, room. Yan ang gawin nyo. Tapos yung GCash dito guys, pwede naman sa GCash. May mga tindahan na gumagana ng GCash, ito tap mo lang, automatic na siya magko-convert into MOP. Ito guys, oh, tingnan nyo. Ito yung mga Q, mga ano, scan, ini-scan, scanner nila dito sa Macau yung iba ganun, pwede GCash. Di ba yung GCash natin is meron na rin QR. Yun, pwede nang gamitin. Tsaka meron naman dito mga Pilipino na nagko-convert ng piso to MOP. Yan. Mga nagpo-post, yung mga uwi ng Pilipinas, yan. Gusto nila sa ano na, para makamura. Tsaka ano, mas walang charge. Ganun. Unlike sa ano, sa Pilipinas, magpapalit ng, sa bagay, wala naman kasi MOP to ano eh. Ang pera kasi dito sa Macau is, di napapalitan, pang Macau lang yun MOP. Ganun. Pero pag HKD, karamihan kasi dito ang uwi, papalitan nila HKD. Yan, HKD. MOP is pang Macau lang yan. Hindi yan pwede ng ano, hindi pwede sa ibang planeta. <laughs> Yan lang guys, and sana may natutunan kayo sa tips ko paano makahanap ng bahay, makamura. Pwede kayo mag-search dyan. And yan. Kaya nyo yan. Huwag kayo matakot. Kasi the more na natatakot kayo na sumugal, walang mangyayari. Diba? Puro ka na lang what if, what if. Paano kaya kung ano? Diba? Ganun. Huwag kayo matakot guys. And always pray. Huwag kalimutan magdasal. Importante yan. Yun lang guys. Thank you so much. And sana may natutunan kayo. God bless sa lahat. Thank you so much sa support.